Magandang araw po, ako po si RP ng Gym Depot. So, meron po tayong another proof of completion ito para kay Sir Jerome po ng CamSur. So, maganda kasi yung kwento ni Sir Jerome. Nahihiya kasi siya at natatakot siya na yung sisimulan niyang gym is maliit lang. So, ito talaga yung specialty ko eh, yung ganitong klaseng mga topic. Kasi, although lagi, kung nakikita nyo ngayon, lagi kong pinopromote yung Gym Republic ko na warehouse gym na malalaki talaga. Ang pinanggalingan ko talaga is sa maliit na gym ako. So, ang pinagsimulan ko talaga, ang kauna-unahang gym ko po is 30 square meters lang, garahe lang. Kagaya na itong i-deliver natin kay Sir Jerome na maliit lang yung space, garahe lang talaga nila. So, mahaba yung communication namin. So, tanungan kami, lagi siyang concern. So, hanggang na-convince natin siya na pwede naman mag-start. So, ang sabi ko kasi, okay, meron tayong idea kung ano yung gusto nating klaseng gym eh, di ba? Pero hindi porket yun yung gusto natin, yun yung kaya natin. Kagaya ko noon, syempre, sino ba naman ang ayaw ng may malaki kang gym, di ba? Pero yun lang yung kaya ng budget ko, yun lang yung kaya ng space ko. So nagtayo ako ng maliit na gym doon sa bahay ko. Which is, dahil sa pagsisikap, napalaki namin yung gym. So, kagaya niya kasi, nakaka-relate ako, kagaya niya, yung may gamit na siya na na yung, alam mo yung pang home gym na may pec deck, may lat pull down, may leg curl. Ganun din yung gamit ko noon. Meron na ako noon eh. Kaya itong mga gamit niya na to, i-proof of completion natin. So, yung gamit na kinuha niya kasi, ito, yung tatlong bench press. So, may incline, may decline, may flat. Tapos, kumuha rin siya ng isang adjustable utility bench. Tapos ito, yung hack squat with leg press. So, kailangan natin na i-feature to. So, adjustable po ito from ito, hack squat, na pwedeng gawin leg press. Tapos, kumuha rin siya ng leg curl, leg extension. So, kung mapapansin nyo, pang legs at saka pang chest lang yung kinuha niya kasi doon sa mga gamit na meron siya, kasi may dumbbells na siya, may standard plates na siya. So, doon sa mga gamit na meron siya, ito na muna yung inuna namin kasi ito yung wala siyang pang-exercise sa chest tsaka sa legs.
So, babalik tayo dun sa ano, dun sa istorya niya. So, walang masama na magsimula ka ng maliit eh. Actually, kahit sino mang malaki, yung mga malalaking korporasyon, yung SM, saan ba nanggaling yun? Di ba? Sa kariton lang nanggaling yung ano eh, yung SM na nagtitinda ng sapatos na mga galing sa Amerikano, sa Quiapo noon. Di ba? So, lahat naman yan, nagsimula sa maliit. Yung Gym Depot na to, nakita nyo na medyo may kalakihan na. Pero hindi naman kami gano'n kalaki. Dati, yung Gym Depot, nakita mo to ngayon na fabrication namin, malaki na, warehouse na. Pero sa totoo lang, nung nagsimula kami, literal na nasa kalsada kami na nagwe-welding. Kasi wala kaming space eh. So one way yung kalsada namin, doon talaga ako, buti na lang, wala nagre-reklamong kapitbahay ko noon. Pero doon kami nagsimula sa maliit. So walang masama doon. Buti nga itong gamit ni Sir Jerome eh. Maganda na to eh. Hindi katulad nung ako yung nagsimula. Eh talagang hindi kagandahan yung mga gamit ko noon. Pero ito, mga powder coat na, mukha ng imported. Kumbaga, hindi ka dapat para ikahiya ito eh. Ang susunod kasi dyan, nagsimula ka ng maliit, walang masama. Pero kung matatapos ka ng maliit, yun ang masama. Kasi, binigyan ka ng pagkakataon para kumita eh. So, doon sa kita mo, pwede mong ipunin yun eh, para dahan-dahan lumaki, dahan-dahan na magdagdag ng mga gamit eh, di ba? So, yun yung sabi ko, walang masama na magsimula ng maliit. Ang masama, yung matatapos ka ng maliit ka pa din. So, Sir Jerome, kagaya ng sabi ko sa, hindi lang kay Sir Jerome, maski doon sa ibang mga kliyente natin, nakako, mas makikinabangan nyo talaga ako yung nakapag-deliver na kami kasi matuturuan kita eh kung paano magpatakbo ng sarili mong gym business. Biro mo, more than 16 years na yung experience namin sa pagpapatakbo ng gym business. So kahit pa paano, marami na rin kami mai-share sa inyo. So sa Gym Depot, hindi lang gym equipment, hindi lang quality gym equipment talaga ang dinideliver namin. Gym business na talaga ang dinideliver namin sa inyo. Kasi mas gugustuhin namin na maging successful kayo. Naging successful kami, mas gusto ko maging successful din kayo. So, hindi kami nagiging madamot sa kaalaman namin. And I hope kung may mga tanong kayo o kung nag-aalangan kayo mag-start, PM nyo lang ako. Baka ma-convince ko kayo kung paano magsimula ng maliit pero magtatapos ng malaki. Ako po si RP ng Gym Depot. Maraming salamat po.